Hello, kamusta kayong lahat? Uh, magandang hapon. Uh, Biyernes ngayon. At uh, pangako ko sa dito sa channel na to, pangako ko sa inyo na gagawa ko ng video tuwing Biyernes. Dapat kaninang tanghali yun, no, hapon, Toronto time. Umaga pala. Sabi ko between nine ng umaga or twelve noon Toronto time every Friday ang aking uh, update, ang upload. Kayong mga vloggers, paano kayo nakakagawa ng video? Really? Paano kayo nakakagawa ng video few times a week? Nagawa ko yun. Nagawa ko yun ng napakatagal, ng ilang buwan. Simula nung uh, siguro nung uh, few, few weeks, siguro three weeks, three months na. Hindi ko na matandaan kung kailan, kung gaano katagal. Pero alam ko may katagalan na rin. Pero yung mga videos ko, yun yung kasagsagan na marami talagang nangyayari. Video ng video. So kung titingnan ninyo yung mga upload dates at yung actual, kasi naglalagay ako lagi sa ilalim, although baka mawala na yun, yung, yung date sa ilalim sa may lower left side corner, left corner, bottom corner ng right corner yon, bottom ng, ng video, di ba? Nilalagay ko yun, yung talagang actual na, na, na date. Kaya minsan off sila ng, ng actual na upload ng published. Doon ako nakaka-keep up kasi marami, sa isang araw nakakabinta, may tatlo nangyayari, kaya binivideo ko at nakalagay yun like draft, nakalagay yun. Kaya hindi ako naubusan. Kaya minsan tatlong upload sa isang araw, tapos nasusunod pa after a couple of days or the next day meron. Kaya uh, wala akong problema. Pero ngayon nararamdaman ko na it's really hard to keep up. Wala akong problema sa materials, as you know, sa mga na sumusubaybay na sa akin. Maliit na bilang man kayo, na kikita ninyo na kung ano-ano mga videos ko. Kung ano-ano lang, di ba? Not shooting for consistency ng isang topic. And, um, let me worry about that. <laughs> Pero yun ang nag, nagag-, nagagawa kong na, yun ang isa sa mga nakakatulong sa akin kung bakit hindi ako nawala ng mga materyales na sasabihin sa inyo. Minsan rant, I know. Uh, lately it's been almost rant. <laughs> It's just, uh, ganun lang ako minsan talaga. Kapag nakita ko ng mga hindi, uh, hindi tama, uh, sa totoong buhay man o dito sa, uh, YouTube universe. Pero ang tanong ko talaga, really, talagang dedicate ang mga vloggers na mga, uh, well, lately hindi na ako nanonood talaga ng mga vloggers na mga pinasundan ko. At, um, uh, pero, man, they're, they're consistent. Ito nga, one week, balak ko one week eh, na nararamdaman ko na kaagad. Uh, may materialis pa ba ako? Bakit hindi? Na ano, yeah, marami pa. May, ay, napakarami sa desktop, sa mga external drives ko. Uh, ayun ang balak ko nga ilagay, ilagay, ilagay sila doon. May date naman yun, kaya makikita ninyo. Uh, siguro sa mga pag, pag-improve ng videos ko, ilalagay ko yung, yung, uh, mga pauna na, na ako napapal-, nagsasabi na kamusta kayo, ito yung video nung nakaraang linggo o nakaraang summer or gano'n, you know, blah blah. Uh, para na rin sa aking record yun eh. Uh, kaya, oh, ba't di ko nagagawa ngayon yun? It's just, marami na nangyayari ngayon. Uh, ngayon ay, syempre, alam niyo na, spring dito sa mga kababayan ko sa Pilipinas. Panahon to ng spring. Uh, ito na yung nagpipick up na a, uh, couple of weeks ago. Nagpipick up na talaga ang spring. Though, talagang, uh, pag official dito, yung spring, may bahid pa rin ng winter. And even now na ngayong, uh, uh, Abril, na papalapit ang Mayo, talagang humihiwalay na ang, uh, ang, ang, uh, ang, ang summer, lalo na dito sa Kalakhan, Toronto. Pero hindi pa rin talaga, sabi ko na maraming beses, hindi pa rin pakampante, uh, mga tao. Yun ang masasabi ko, huwag kayong pakakampante kasi maaaring sumulpot pa hanggat hindi pumapalo ang first or second week ng Mayo. Sa mga videos ko sa luma kong channel, uh, may, um, eksaktong kalahat, gitna ng Mayo, nag-slush pa kami. Pero pagkatapos noon, is happy, happy weather na.
When I mean happy weather, double digit plus double digits. Uh, ano ba content ko ngayon pagkatapos niyan? Again, hey, um, I give, bago ako mag sa tapusin ko itong tungkol sa pagbablog, mga vloggers, I, I, you got my respect pagdating sa mga pag-upload ng mga videos, consistency, and I give you that. Now, magkaiba naman kung talaga ang content nyo ay, uh, I disagree, I would respect that as long as hindi kayo, uh, yun ang iba talaga eh, stubborn na really they, uh, they hate to be corrected. That's another story, di ba? Na na-discuss ko na or maaaring di-discuss ko pa in the future. Pero pagdating sa pag-upload, hey, uh, you guys are, ano, more power to you. At sana more energy pang makuha ninyo at more inspiration pa para makapagtuloy-tuloy kayo niyan. At uh, hope sa iba nag-struggle, hope na turns out, uh, turns out well eventually sa inyo. When I mean struggle, meaning not just a topic, but you know, struggling to <laughs> accept yung mga alam nila na mali sila pero they can't really, you know, more like ego, di ba? Again, it's another topic. Um, uh, let me see. I gotta say something, di ba? Uh, spring is the time. Itong spring season na to is time to, uh, consider, uh, really consider, dito, pag nandito kayo sa, sa winter, sa may winter season, talagang real winter season, di ba? Na kailangan magtunaw ng asin or anything na na talagang nagpapatunaw ng snow, yung mga corrosive stuff, di ba, sa kalsada. It's, it's really, uh, it's wise na i-consider ninyo yung panahon. Dalhin ang sasakyan ninyo para pa-sprayan. Uh, dalhin niyo sa mga company tulad ng uh, pinupuntahan ko lagi, Crown Company, K R O W N. Yun yung mga, uh, makaka, makaka-prevent o makakapagpa-slow down kung may kalawang yung, uh, sasakyan, makakapagpa-slow down ng pagtalamak uh, ng tinatawag na ng cancer dito sa mga sasakyan na ang tawag ay rusts. Totoo yun. Kaya i-consider niyo yun. Itong panahon, ito ang panahon na kailangan ninyong magpa-spray. Hindi yung before winter. It's after the winter. Now, kung meron kayong budget, mas maganda kung before at springtime, magpa-spray kayo. Before winter, magpa-spray kayo underbody, okay? Sa frame, sa chassis, underbody, underside, underbody ng inyong sasakyan para ma-prevent yung rust na ang tawag dito namin ay cancer. Cancer yun ng sasakyan dahil kinakalaka aggressive dito ang rusts.
Kung may budget kayo nga, springtime at fall time, yun ang maganda. At during that, pwede kayong uh, magpa-car wash after a severe storm, uh, a week, within the week after the se- severe storm, or at least once a month. Underbody ang spray, hindi yung uh, ini-spray nyo lang ng uh, manual, kailangan underbody. Magiging uh, malaking benepisyo sa kotse ninyo, lalo pat ang kotse ninyo, you wanna keep it for as long as it runs, as long as possible. Okay? Yun ang ano, yun ang payo ko ngayon. <laughs> Para may content lang ako. And again, uh, happy weekend sa inyong lahat. At uh, at uh, magkita muli tayo sa susunod kong mga videos. I will upload another one sometime before uh, this weekdays bago pumalo uli ang, ang Disyembre. At maaaring nagtataka kayo kung bakit meron ako dito. Uh, ito yung aking sa mga earmuff um, protective sa tenga ko. Uh, pag nagtatakbo ko ng mga makinarya tulad ng um, lawnmowers ngayon o yung mga chainsaw, perfect to. Meron itong Bluetooth at hopefully ma-pick up niya yung boses ko <laughs> kasi hindi naka-charge ngayon yung aking microphone. Di ba? Yung microphone kong uh, Rode Wireless M E. Check that out. Napakaganda nun. Uh, may, may tatlong modes yun. Ang pinakang gusto kong mode ay yung, uh, I don't know if it's dynamic or the dynamic is off or hindi ko alam kung anong, I forgot na. You know, I'm Mister Forgetful. So forgive me. Doon. Pero kung isa-search niyo yun again, wire, Rode, R H O D E, Wireless M E. Marami silang version eh. Pero itong M E ang gamit ko. Uh, regalo ni Missus noong Christmas. Beautiful. I like it. Uh, sure, nagka-cut off siya from time to time, lalo at malayo ako mahangin, tulad ng uh, video ko sa nung eclipse nag-video ko dyan, uh, cut off yun. And some are intentionally cut off dahil uh, may mga boses, may mga salita ako doon na or mga sumulpot na lang ng mga salita na I don't want you guys to hear. Pero balik tayo doon sa wire, doon sa, check that out. Yung microphone na yon, amazing. Pinaka gusto kong feature doon, pag nagsalita ka, kahit anong lakas ng boses, magkano hina, level siya, maayos. I think sa dynamic yun. Again, I can't remember. Pero check that out. Hopefully, yung boses ko ma-pick up nito, and mula dito, uh, i-transmit yan dito sa Bluetooth na to, itong micro, itong aking lumang phone na <laughs> I have my lumang phone with me. Uh, mukhang wala na yung bago-bago kong phone. Not so bago, pero ito na si Juniorita ko. Hey, anak! Say hello to everybody!
Hi, vlog.
<laughs> Okay. Uh, magmamano ang anak ko. Okay na.
Mano po?
God bless you, anak. I'll see you there, huh? I'm gonna finish this.
Okay.
Alright. Everything's good? Alright. Padayon, kaibigan.